Good morning! Hi guys! Good morning! Tugnaw kaayo guys. Akong kamote labong kaayo guys nga kanang ako yun sa kuan guys ba, tubigan as in. Grabe. Na diri guys, kani bitaw siya guys oh. Labong kaayo guys nga kuan siya guys, napuno og tubig ang iyang ang iyang paso. Ako na lang giyab-an guys kay kuan grabe ang tubig, gibutang man gud ako dira ang hose. So labong di kay siya guys. Kuan man gud among buhangin, aw, ang among kuan diri guys, soil is buhangin. So dugay gyud ma-absorb bitaw ang tubig. Murag di kay kay ma-absorb kani kay kuan man naman sa paso. Wala guys nga napuno siya sa tubig. Tan-awan niyo guys oh. Green na green. Diri ang kuan guys, ang hose. Naka-off man ang tubig ba, pero nami ana lang guys ba, off man siya pero taas man gud ni guys nga kuan hose. Muna nga ang pundo nga tubig mugawas ra. So um, taas siya nga hose guys ba, so na yung mga tubig na sobra-sobra. Muna diha na ko siya ibutang kanang gihapoy tubig. Naupaw ang among kuan guys oh, tanglad naupaw tungod sa sige na ko kuhaan kay iring. Gusto man gyud kuan mga makabalo man ko nga kinahanglan sila og tanglad kaya yun upaw. Dayon guys, nay niturok dira ang kuan guys oh, kamatis. Tambok ra ba kay guys? Unya kay tugnaw na mi guys, nami thirty-one, grabe, thirty-one ang temperature namo, grabe ka tugnaw. Pero ang kamatis guys oh, nanubo lang yun. Kaya hayaan ko na lang yun guys. Og ang atong mga talong guys, dag-an sila og bunga. O guys oh, wa ko magdahom nga ingon day ani ganahan sila tugnaw ning talong. Nga di pud kay tugnaw gyud guys, tugnaw nga di kay tugnaw. Manguha ko diri kuan guys, oh, ang atong talong diri guys oh. Tanawan ninyo guys kasi daghan siyag bunga. Nara guys oh. Daghan siyag bunga dinha guys oh. Kuhaon nako na para di na mag-inana oh. Napa guys oh. Makalaw oy. Napa dinha guys mo na nga. Nagkuan siya nag-inana. Kuhaon sa nako na guys kay aron may street na siya kay nabugatan. Ito na guys. Gilagyan natin siya ng tukod para dili siya mag ano magyungyong kasi sayang guys oh, daghang dahon, daghan bunga. Kaya pala ganun. Oh. Daghan siya bunga guys. Hindi ko to inasahan guys. Marami tayong talong. Kaya nilagyan natin siya ng tukod. Naglabong kasi siya dito pa guys oh. Kailangan pa to guys. Marami pa ring bunga.
So, lagyan ko pa yun ng ano, tukuran ko pa yun guys. Mahangin naman. Wala, ang dami talagang talong guys. Ah, hindi ko to inasahan kasi akala ko hindi ganito tong talong na to. Gusto ko yung ano, purple. Katulad yung nakaraang mga ano, taon. May purple ako na daming bunga. Purple na talong. O yun guys, oh. Dami pala yun, oh. Sabi ko pa naman nga, ay ako na magtanim sa green na talong. Pero, grabe pala siya mamunga guys. Kaya yun. Ang lamig. Grabe ang lamig guys. Ito na, uh, ito na yun guys. Oh, so ito, babalikan ko to mamaya. Eh, lagyan ko to din dito ng tukod. Para ano, hindi siya magyung-yung. At saka, ano guys, may mga sayote pa dito guys. Oh, may bunga na guys. Hala, dami. Buti lang talaga hindi ko to pinutol. At sa yung ano dyan, ang malunggay dyan, oh, nabali. May malakas na hangin guys, nabali dyan. At saka, ano, maraming, ang sayote ba, nakakapot kaya nabugatan, nabigatan yung malunggay. Kaya yun, nabali. At ito naman guys, may ano naman tayo dito guys. May puputulin tayo dito guys, oh. Ang malunggay na yan, puputulin ko yan. Kasi parang makumabali siya. Mapunta siya dun sa ano, saan, saan na lang siya mapunta, kaya puputulin ko. At marami tayong ano guys. Punta tayo dito. Dito na lang tayo dadaan. Kamunggay oh. Gumaganda ang kamunggay sa malamig na panahon. Yun guys, ang ating mga talong guys. Oh, ang cute nila. Dami tayong talong. Oh, nag-green ang malunggay ay. So yun guys, eh, oh, isang puno lang to guys. Oh, ang batong sitaw. Isang puno lang to guys, pero oh, marami siyang bunga. Maraming bunga guys. Ang haba man ng bunga. Pwede na tayo magkalayo, maglawoy sa Bisaya, lawoy. At yun guys, ang cute naman niya guys. Oh, malaki na guys ang ating sayote. Dito guys, oh, malaki na ang sayote dito. Nandyan guys, oh, malaki na. Marami pa dito guys. Marami pang sayote. Hindi na tayo magbili ng sayote. Meron pa dyan guys, oh. Basta may mga sayote pang nakatago guys. Kaya, ang saya-saya ko. Mahilig kasi ako sa, mahilig kasi kami sa sayote. Oh, yun guys, oh.
Nandiyan pa guys, oh. Kaya yun. At malaki na talaga siya guys. Pwede na siya kunin. Kasi masarap yun. Lagay sa laway. Yung sili naman natin guys, yung walang katapusang sili. Hala, may mga bunga pa guys, oh. May mga bunga pa. Ay, yun. Sana hindi sila mano sa lamig. Ang lamig talaga guys, malamig na kami. Kaya yun guys, nagpasalamat ako hindi ko pinutol yung ano, sitaw. Oh, ano ba? Sayote. At saka yung mga ano natin dito guys, oh, ang ating pitsay. Pwede na yun guys. Dito sa kabila guys, marami na din. At mayroon tayong ano pa dito, sitaw. Maganyan lang guys, ba, tubo-tubo lang. Pagkatapos, yun, nagbunga. Lagyan ko pala yung tukod. Puntahan natin ang kwan guys, ang ang kanang pitsay. Ito na yung pitsay guys. May kumakain lang. Ano ba? Ano bang kumakain sa inyo? Pwede na to, pwede na to kuhaan guys. Maglata og bukog, bukog. O pwede na nakuhaan guys ang pitsay. Kuhaan ko na na. At sa dahil sa lamig, nagbulak pa rin siya oh, bisan kahit sa lamig na panahon. So yun guys ang ating garden sa malamig na panahon. Ang malunggay oh. Grabe yung malunggay. So, ang lamig talaga guys, alas mag alas nuwebe na. Ay nako. Kaya yun guys, sipag-sipag lang guys. May maani talaga pag magsipag-sipag lang. Nahinog na yung ano natin guys, mga kalamansi. Manguha tayo mamaya. Okay guys, maraming salamat po sa inyong lahat na walang sawang sumusuporta sa aking mga simple na video. Hala guys, may sili dito guys. Oh, nakahinog rin siya guys, pero <laughs> wala nang dahon dito. Pero yung dito guys, nakahinog pa rin siya. Nakahinog na yung kalamansi natin dyan guys. Oh, kukunin natin yan mamaya. Hala, ang ganda talaga ng talong guys. Talong guys, oh. Gumaganda talaga ang talong. Okay guys, maraming salamat. Hanggang sa ulitin. Bye!